Hello mga Kapinoys! At uh, ito po, papunta po ako ng Riyadh at back to work na si Pinoy. At gusto ko lang po ipakita sa inyo ang kaunting mga view dito sa aking mga dadaanan. Alam ko naman po na nakikita nyo na ang aking mga vlog at ilang beses na rin po akong umuwi dumaan dito. Papunta pong Riyadh, or uh, Riyadh to Jeddah. Kaya guys, uh, uh, thank you so much again for watching to my vlog. At ito guys, uh, malapit na po ako dito sa Taif. Kaya ang lugar po kasi dito sa Taif ay ano na, mga bundok-bundok na tulad nito, maraming bato. Ayan guys, papakita ko sa inyo mga daan. Ang uh, daan po na to ay karamihan kasabay ay mga truck. Ayan po guys, ayan. Puro bundok na halos bato lang, wala kang makikitang puno. Ayan.
Hey there. Subscribe to my channel.
Ayan guys, ayan.
And also press this bell icon.
<laughs> Hello, kumusta po kayo? Ayan. At ito, takbo na ulit tayo guys. Oras po natin dito eh eight fifty-one na ng umaga. At sana nga po makarating ako ng Riyadh ng uh, maayos at walang maging problema. Napakaganda ng kalsada. Ayan guys. At siyempre malamig nga po ang panahon, kaya ganyan no, may mga malabo, mausok ang kabundukan. Napakagandang lugar po kasi nitong Taif. Isa pong farm yan. Ah, grapes. Ayan, ah, grapes. Ayan guys. Dami-daming truck. Medyo ang lugar po na Rikuan, ginagawa pa yung kalsada. Ari pong nadadaanan ko rin ngayon ay ari yung luma pang kalsada. Pero yan, pinapalaki na yung kalsada na yan. Ayan po sa bandang kaliwa ko, ayan.
Pang-abot sila, oh. Ang dami, oh. You see? Yan, pakataas ng bundok, oh. Puro bundok. Bundok na bato. Lakas ang hangin. Ang lakas ng hangin, mga Kapinoys. At uh, ito nga, malamig. Nasa kabundukan pa rin tayo. Ayan. Nasa kabundukan pa rin tayo, guys. Yan, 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 yan. Yan. Pahinga lang muna saglit. At alam mo naman, alas kasi nakakamiss din yung uh, umakyat ka sa bundok, yung dati mong gawain nung bata ka pa. Alam nyo kasi kayo nung araw ay ako'y laking probinsya kami. Yung aakyat ka ng bundok, mangunguha ka ng panggatong, yung ganon. Ayun ba? Nakakamiss din sa totoo lang. Sa tinagal-tagal ko na ba naman dito sa Saudi Arabia, talagang nakakamiss talaga yung nangangalakyat ka dito sa bo, mga bundok-bundok. Yun. Yun ang namimiss ko. Yung magluto ka sa ano, yung sa abuhanan. <laughs> Buhay probinsya ba? Nakakamiss talaga, promise. Okay guys, at uh, ito. Uh, takbo na ulit ako, ha. At ayan guys. Daming dumadaan ng mga sasakyan.
Kasarapan lang naman dito kasi kahit saan ka, nasa bundok, nasa ano, may mga cell site ng cellphone kaya hindi nawawala ng signal. Okay. At bye-bye na. Ayan guys, tumatakbo na naman tayo. Halos siguro mga itong mga bundok-bundok na ito eh, mga isang oras at kalahati mo rin tatakbuhin. At after nitong mga bundok na ito guys, ay disyerto na lahat ang ating makikita. Ayan mga Pinoy, ang taas-taas niyang bundok na yan, kung nakikita nyo lang ng malapitan, napakataas po. Ayan, ang taas-taas dito sa gilid ko. Napakasarap niyang akyatin, parang ikaw lang. <laughs> Kaya ang lugar po na to talagang malamig. Kahit summer dito sa Saudi Arabia, ang lugar po ng Taif hindi po gaano lumala, umiinit yan. Ayan, ayan. Ah. Mahaba-haba pang takbuhin to. Ito po ay nakukuha ko ng uh, ten hours mula Jeddah to Riyadh. Yan lang. Kaya tiyaga-tiyaga lang, di ba? Kumbaga para ka nanliligaw lang din sa iyong minamahal. <laughs> Ang sabi nga nila, pagka may tiyaga, meron kang nilaga. Ang lahat ng kapalaran ay ating matutupad. Basta maghintay ka lamang. Di ba mga Kapinoys? Huwag po tayo magmamadali. Dahil pagka raw po ikaw ay nagmamadali, pag ikaw ay napadapa, ay ikaw ay talagang masungingi. <laughs> Alam niyo po ba yung salitang sungingi? Yan po isang salitang uh, Marinduque. Kumbaga napasubsob. Yon. Kaya huwag po tayo magmamadali. Kumbaga dahan-dahanin lang natin. Yon. Ako po kasi isang tubong taga Marinduque. Sa mga hindi pa po nakakaalam dyan. <laughs> At uh, sa isang bayan ng Santa Cruz sa Marinduque, mga Kapinoy.
At siya nga po pala sa mga baguhan dyan sa aking uh, channel. Kung sino man po ang makapanood ng mga video ko, don't forget po to subscribe my uh, channel. At pakaklik na rin po ang uh, bell button at updated kayo sa aking mga video guys. Maraming salamat.
Sorry ass D J.
Hey there.
Ayan guys, at nandito na tayo sa ano,
Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
ibabaw na tayo. Nakaahon na tayo sa hirap ng buhay. <laughs> Kumbaga, nakaangat na tayo sa level one. At nandito na po tayo sa level two. Ganyan lang naman po ang buhay, di ba? Kaya kaunting tiyaga lang mga Kapinoys. Huwag tayong susuko sa takbo ng ating buhay. Ang sabi nga nila, habang buhay may pag-asa. Tandaan niyo po lagi yan. Kaya andito na po ako sa ibabaw at medyo patag na ang uh, aking dinadaanan. Huwag po tayo susuko sa ating mga pagsubok sa buhay. Talagang ganun lang tayo. Ang buhay natin ngayon ay talagang napakahirap. Napakahirap dahil sa pandemyang nangyayari sa ating buong mundo. Sana naman matapos na ang lahat-lahat para mabuhay na tayo ng matiwasay, di ba mga Kapinoys? At ayan guys, andito na ako sa ano, Taif. At exit na tayo guys, hindi na tayo dadaan ng city ng Taif. Ayan, nasa signboard, Riyadh. Ayan guys, exit na tayo. At ito mga Kapinoys, andito na naman tayo sa highway. At uh, labas na ulit tayo ng Taif guys. Ito na po ang daan papuntang Riyadh. Ang tamang daan. <laughs> Dire-diretso na ito guys at uh, makuha po natin ito ng six hour inshallah hanggang Riyadh mula Taif.
Hindi po tayo makakapagpatakbo ng uh, mabilis dahil uh, ang dami pong camera. Ang limit lang po dito, one twenty. Pero pagka nakalabas na tayo na ng uh, Taif, uh, sa highway na talaga, ang speed limit po nasa one forty lang. Yun lang at uh, hindi po natin pwedeng madaliin dahil uh, sayang ang ibabayad natin sa penalty. Ang penalty po pagka nakamerahan ka nasa three hundred riyal. Kaya napakalaking bagay po nun. Halos aabot ng uh, four thousand pesos sa atin. Kaya napakalaking halaga na din. Yan guys, itong nasa gilid ko, marami pang mga kakahuyan. <laughs> Pero paglampas po natin dyan, ay, ang makikita nyo naman ay puro buhangin na guys. Ayan, no? Ah, nasa Taif pa rin naman tayo. Ayan. Lakas ng hangin guys. At welcome sa Bansang Tigang. Dito tayo sa Bansang Tigang guys. Ayan guys, ang ating uh, disyerto. Napakalawak na disyerto guys. Ayan guys, nasa kalagitnaan na tayo. five hundred kilometers pa ang natitira para makarating tayo na Riyadh. Medyo malakas ang hangin guys. Ayan. Kung nakikita nyo lang ang alikabok sa daan, sa kalsada, nililipad ang hangin. Napakatuwid ng kalsada guys. Sana lahat matuwid. <laughs> Ayan, sandstorm, sandstorm guys. Off, off. You see? Ang lakas ng hangin. Ay, nako guys. Napakahirap talaga na nag-iisa, ano guys. Wala ka man lang makausap. Kaya yung mga single dyan, dapat mag-asawa na. Napakalawak ano guys. Parang pagmamahal ko lang. <laughs> Gasolina muna tayo guys. Nangalahati pa lang. five hundred kilometers pa mga Kapinoy ang ating uh, tatakbuhin. Uh, medyo matagal pa. Nagpagasolina uh, lang ako. Kape tayo guys. Kape muna tayo para ano, hindi tayo antukin. Guys, anong gusto nyong inumin? Kape, cappuccino, latte.
Pag mahilig sa kape ang lalaki, asahan mo maliit si Junjun.
Sarap kasi pagka laging mainit, diba? Para daw yung pagmamahal natin hindi lumalamig. Lagi nating iinumin yung mainit.
No, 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 no.
<laughs> Hindi katulad ng iba dyan. Kaya sana lahat mainit. Di ba?
Wow!
Ayan guys, andito tayo. Kamaw, Ahmad! Ha? It's nasa Riyal. Eh, cappuccino, twelve real daw mga Kapinoy. Yan ang twelve real. Painit tayo ng sikmura. Eh, sobrang ano, palamig na ng palamig dahil lumalapit na tayo sa Riyadh. Tapos ang lakas ng hangin. Napakahirap mag, uh, ano, talagang kailangan hawakan ng mga manubela dahil uh, itinutulak tayo ng hangin. Okay, thank you my friend. Okay guys, go go go. Takbo na ulit tayo. Ayan, full tank na naman tayo, dalawang tangki. At siguro naman, naabot na ito ng Riyadh. Okay guys, ayan, ayan. Start na naman po tayo guys. Malakas ang hangin. Okay guys, go go go. Takbo na ulit tayo. At habang tumatakbo, tayo magkakape guys. Ayan. Cappuccino. Sige. Mainit pang masyado. Baka naman mapaso ang ating pagmamahal pagka ininom natin kagad. <laughs> Yan guys, kung nakikita nyo lang, lumilipad-lipad yung mga buhangin.
You see guys, yan yan.
Kumusta na muli?
Mga Kapinoys, at uh, ito nga, kadaan tayo ng isang city, isang maliit na city dito. At ang natitira pa ay two hundred eighty-six kilometers ang Riyadh. Kaya tuloy lang ang laban. <laughs> Alhamdulillah. Go, go lang, go, go. Ihi muna tayo guys at kan, ah, mahirap itong pigilin. Sakit ito ng pusoon. Ayan guys, takbo na naman tayo guys. Kumbaga sa ano eh, ihi lang ang pahinga. <coughs> Ihi lang ang pahinga. Ayan guys, ang uh, Sapco. Yan ang isang company ng bus dito. Ayan oh. Kain tayo mga Kapinoy. Puto with cheese. So yummy. Homemade yan, homemade puto cheese. Ayan guys, napakaganda ng buhangin. Napakalinis. Yan. Diba guys? Hello guys, mga Kapinoys. At uh, maraming maraming salamat sa lahat po nanood ng video kong ito. At uh, salamat sa mga sumama sa aking biyahe. At, at God bless us all. Keep safe always tayong lahat guys. Bye bye at see you next video guys. Bye bye. Mwah! Welcome to Riyadh guys. At ayan na nga Riyadh oh. Ayan na Riyadh.